Ayan, ngayon lang ako gagamit nito. Ganito pala ito. Cable tie, ayan o. Plastic cable tie. Ayan. Lalagyan ko ito. Kasi kaninang umaga, pininturahan ko yung bakal. Kasi nga, na ano dito, nababad sa tubig. Kaya kinalawang. Ngayon pininturahan ko yan. Gumastos pa ako ng uh, ilan yung bili ko? One quart yata, one sixty-five pesos. Ah, one sixty-five. One quarts na ano na primer. Eh kinulang yon, kaya nanghingi na lang ako doon sa nagpipintura dito, malapit dito. Ito. Ayan. Tapos doon, paikot. Ito. Cable tie. Cable tie yan. Cable tie. Ito. Ayan. Ngayon lang ako gagamit nito eh. Ganito pala ito. Madali naman pala. Ilagyan ko na nito. Kasi dati ito nga lang ito, ito, ito. Nylon na ito. Ito, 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 ito. Eh, naglalaro. Kaya ito na lang. Lagyan ko ng cable tie dito. Ayan. Paikot. Pero ano, hindi hindi lahat malalagyan ng ano ng trapal. Ang iba kong gagawin trapal ay yung sako. Kasi marami na akong sako dun eh. Yun na lang ang pagtatahi-tahiin ko. Pero ito, siguro may tutupi lang ito kasi summer ngayon eh. Naayos ko lang ito. Cable tie. Ito, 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 ito. Ayan o. Mahirap yung walang cameraman. Magre-refill, magre-refill ngayon. Magre-refill tayo ng tubig. Magre-refill, magre-refill ng tubig.
At, uh, malakas silang uminom ngayon. Malakas silang uminom ng tubig ngayon kasi mainit. Matakaw sila eh. Ano mga madam? Madam Chicken. Kamusta kayo? Nabawasan na kayo ng uh, nabawasan na kayo ng tatay. Ano sa palagay nyo? Kasi yung isa dito, medyo ano na yung balugbog niya eh. Medyo ano na yung kanyang likod. Yung balahibo niya natatanggal na eh. Nasaan na ba yun? Ito, oh, yung likod niya oh. Medyo manipis na yung kanyang likod oh. Ayan. Dalawa. Ayan oh. Nakakalbo na mga konti. Hindi pa naman kalbong-kalbo. Ayan. Tatlo yan. Tapos ito dalawa. Ito dalawang lalaki. Ayan. Yung mga makakaibig dyan. one thousand na lang yan bawat isa. One year and three months. Ito naman yung mga Brahma. Ayan, Brahma. Ano, kumusta kayo mga Brahma? Ha? Itlog ka na, Brahma. Itlog ka na, Brahma. Ah, Brahma, itlog ka na. Itlog ka na, Brahma. Patingin nga ng itlog mo kung nadagdagan yung dalawa. Uy. O, ayan o, nadagdagan nga. Maapakan. Ayan sila. Oh. Ito, anim. Ayan, malapit na yung mag three months. Medyo sinasampahan na yung iba eh. Dito tayo magpapatubig. Dito tayo magpapatubig. Parang mga gutom pa eh. Binigyan ko na kanina eh. Malakas kumain.
At lalagyan ko kayo ng ano. Lagyan ko kayo ng tubig. At lalagay tayo dito ng tubig. At uh, malakas silang uminom. Magre-refill tayo. Sobra pa yata. Kulang pa. Okay. Sobra pang konti. Ay, sobra pang konti. Galing. Spinach yan, spinach. Ayan o, dyan pinutol. Kaya ako hindi pinuputol kasi siyempre tanim ni Bayaw to eh. Alam naman. Kuhanin mo kayo pa. Pinutol. Sayang naman eh. Kinulang na sa tubig ito. Ayan, kamatis oh. Kaso kulang sa tubig. Oh, meron pa pala rito. Kuhanin ko yan bukas. Ilang araw nang hindi umuulan. Ba, mag-isang linggo na mahigit na. Kaya natutuyo na yung mga halaman. Lalo ngayon summer. Yan. Pero ito bukas chachap-chapin ko ito. Bukas ko chachap-chapin to. Ah. Okay. Kain sa ano? Manok. Spinach. Share lang po, comment, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos ni Ka Pisie. Hanggang sa muli. Bye-bye. Spinach. Pakain sa manok.